Brigada in the heart of changing lives. Makabagong tunay na radyo. Tunay na radyo. Angat sa musika at balita. Musika at balita. Brigada News F M. Broadcasting from the nation's seat of power and the vibrant capital of the Philippines, Metro Manila. Manila. Our home, our treasure, and our pride. Join the Brigada Nation Building Initiative to create sustainable jobs by attracting more travelers to discover the delightful Philippines. Be the heart of the delightful Philippines. Isang bayan, isang tahanan. Sabay-sabay nating palakasin ang tulong, trabaho at turismo. Brigada in the heart of changing lives. This is one oh five point one Brigada News F M. Brigada News F M. Manila, the Music and News Authority.
Mga kabrigada, ang ating one time the new Filipino time, alas sais na ng gabi.
This time check is brought to you by DriveMax Capsule. Lalaking angat, tumatagal.
Siksik sa mga bagong balita. Rinig, rinig sa buong bansa. Narito na ang DriveMax Brigada Balita Nationwide mula sa Brigada News F M Manila. DriveMax, umaangat, umaangat na balita.
Ang programang ito ay hatid sa inyo ng DriveMax Capsule. Lalaking angat, tumatagal.
Sa DriveMax Brigada Balita Nationwide ngayong gabi. Voter registration, posibleng i-extend hanggang July twenty twenty-six sakaling pinal na ang barangay at S K election postponement. Election watchdog naman, naniniwalang makikwestiyon ang legalidad ng pagpapaliban ng halalan. Mga kaanak ng missing sabungeros, hindi pa rin nawawala ng pag-asa kahit walang nakuhang D N A sa mga narecover na buto sa Taal Lake.
Kamara, nanawagan sa Senado na hintayin muna ang paghain ng motion for reconsideration kaugnay sa impeachment case ni Vice President Sara Duterte. Pangulong Marcos, inilunsad ang Bayanihan sa Estero Program. At Brigada News F M Manila at One Tahanan Party List, tinupad ang kahilingan ng isang ama para sa kanyang pamilya.
Drive Max Balita. Balita. Buong puso. Kasama ang buong pwersa ng Brigada News F M Philippines. Brigada News F M Philippines. In the heart of changing lives. Helping and inspiring people to achieve a better life. Kasama ang lakas ng Drive Max Plus Herbal Capsule at resistensya ng Power Cells Herbal Capsule. Ito ang Drive Max. Brigada Balita Nationwide. Drive Max Balita. Balita.
Magandang gabi Pilipinas, Luzon, Visayas, Mindanao at sa buong mundo. Mula po sa Brigada News F M Manila, ito na ang DRIVEMAX Brigada Balita Nationwide. Araw po ngayon ng Sabado, Agosto dos, dos mil twenty-five. Kami po ang inyong tagapagbalita. Ako si Brigada Ley Baguio.
At Brigada Sheila Matibag.
Drive Max, Drive Max, Brigada Balita Nationwide. Nationwide.
Mga kabrigada, posibleng magtakda ng bagong schedule ang Commission on Elections o COMELEC para naman sa voter registration. Una na kasing kinumpirma ni COMELEC Chairman George Garcia na baka sa Agosto dose ay lagdaan na ni Pangulong Bongbong Marcos ang batas na nagpapaliban sa barangay at sangguniang kabataan elections. Sa isang post naman sinabi ni Garcia na kung tuluyan ng hindi matuloy ang barangay at S K election sa Disyembre, posibleng i-extend pa nila ang voter registration hanggang sa July twenty twenty-six. Maliban pa rito, padaragdagan at palalawakin din daw nila ang Register Anywhere, Anytime program. Samantala sa panayam naman ng Brigada News F M Manila kay NAMFREL Chairperson Lito Averia, sinabi nitong palagay niya ay may magcha-challenge o question sa panukala hinggil dito. Nakasaad daw kasi sa saligang batas na one title, one subject. Sa naturang panukala umano, dalawang subject matter, ang pag-move ng petsa ng halalan at ang pag-extend naman ng termino ng mga opisyal.
Ang sinasabi, ang batas, ano, yung one title, one ano, na, na one subject ang ano, eh dalawa yung subject matter doon sa batas na yun. Una, yung yung unang subject matter, in, ine-extend, dinadagdagan yung term ng mga barangay at S K officials mm. from three years to four years, no? Mm. Tapos yun, tsaka na isingit nga yung pagpapaliban. Mm. Tingin ko may mga iba ring abogado na magcha-challenge niya sa Supreme mm. Court.
Drive Max. Umaangat. Umaangat. Na balita. Brigada Balita Nationwide. Nationwide.
Samantala, tila nakakikita ng liwanag ang mga pamilya ng mga missing sabungero sa kaso nito ngayon. Ito ay kahit na walang nakuhang D N A sa mga narecover na mga buto sa matagal na operasyon sa lawa ng Taal. Sa panayam ng Brigada News F M Manila, sa kapatid ng nawawalang sabungero na si Charlene Lasco, sinabi nitong walang imposible kung gusto talagang maresolba ang kaso. Dagdag pa niya, tamaan lang ang isa sa thirty-five na mga biktima, masaya na sila dahil tagumpay na nila itong lahat.
Palagay ko walang imposible. Konti man ang witnesses, basta nakita nila na maayos ito.
Mm-hmm.
Palagay ko, hindi man lahat masolve, may masosolve. Tamaan lang ang isa sa, sa thirty-five victims na to.
Mm-hmm.
Tamaan lang yung isa, dalawa. Happy na kami kasi damay-damay na po ito lahat eh.
Sa huli, idiniin ni Lasco na malaki ang pag-asa nilang maibibigay ang hustisya para sa mga nawawalang sabungero. Dito rin daw makikita kung tala- talaga bang ang justice system ay maipagkakaloob sa mga gaya nilang mahihirap, gayong ang kalaban nila ay mga disenteng kriminal.
Malaki ang pag-asa na masaserve yung justice at dito natin makikita kung talagang ang justice system nag-work sa aming mga mahihirap kasi ang kalaban namin mga disenteng kriminal na.
Mm-hmm.
Drive Max, Drive Max, Brigada Balita Nationwide. Nationwide.
Nanawagan po ang Kamara sa Senado na hintayin muna ang paghahain ng motion for reconsideration sa naging pasya naman ng Korte Suprema sa impeachment case laban kay Vice President Sara Duterte. May mga ulat kasi na nakatakda na raw pagbotohan ng Senado ang Supreme Court ruling, bagay na ikinabahala naman ng Kamara. May report si Brigada Haji Kaamiño, ibrigada mo.
Brigada Live Report.
Umapela ang Kamara sa Senado na maging matyaga at hayaang gumulong ang judicial process hanggang sa marating ang nararapat na pagtatapos nito. Nababahala kasi si House of Representatives spokesperson Attorney Princess Abante sa ulat na posibleng pagbotohan na ng Senado ang desisyon ng Korte Suprema kaugnay sa impeachment case laban kay Vice President Sara Duterte nang hindi man lang hihintayin ang kanilang legal remedies.
Ayon kay Abante, hindi naman ito tungkol sa Senado o sa Kamara, kundi sa pagprotekta sa democratic institutions at pagtataguyod ng checks and balances. Malinaw anya na hindi pa pinal ang pasya ng Korte Suprema at bilang institusyon na may eksklusibong kapangyarihan na mag-initiate o mag-asikaso ng impeachment, maghahain pa sila ng motion for reconsideration. Ito'y usapin umano ng constitutional right at institutional integrity, lalo't may nakitang factual errors sa inilabas na legal conclusions. Giit ni Abante, dapat hintayin ng Senado na dinggin ng Supreme Court ang ihahaing M R ng Kamara. Maaring magkaroon umano ng interpretasyon na binabalewala ang due process kapag itinuloy ang isang premature na hakbang tulad ng pagbobotohan para sa abandonahin ang impeachment trial. Ang malala pa ni Abante, magiging political shortcut ito na magsasantabi sa papel ng Kamara sang-ayon sa konstitusyon, kaya dapat na panatilihin ang integridad ng impeachment process. In the heart of changing lives, ako si Brigada Haji Kaamiño ng one oh five point one Brigada News F M Manila, the Music and News Authority.
Max, Max, Brigada Balita Nationwide. Nationwide.
Samantala, may sagot naman si P N P Chief General Nicolas Torre the third sa mga pumupuna kaugnay sa peace and order sa bansa. Kung ano ito, sa report ni Brigada Kath Austria, ibrigada mo!
Brigada Live.
Marami ang pumupuna sa atin, bumalik na naman daw ang kriminalidad sa kalsada. May mga nagbibigay ng opinion na ang ating uh, peace and order ay lumalala daw. Gusto man nating sabihin na ito walang basehan. Ang ating gagawin lamang, iparamdam sa ating mga kababayan na ito ay hindi totoo, na mas maayos ang ating sitwasyon ngayon.
Ayon kay P N P Chief General Nicolas Torre the third, hindi sapat ang mga salita para sagutin ang mga pumupuna sa peace and order ngayon ng bansa. Kaya mas mahalaga raw na ipakita ang katotohanan sa pamamagitan ng konkretong aksyon tulad ng tuloy-tuloy na operasyon, pinaigting na presensya ng mga pulis sa lansangan at mahigpit na pagpapatupad ng batas upang masiguro ang kaligtasan ng bawat mamamayan. Binigyang diin din niya ang kahalagahan ng rehabilitasyon bilang bahagi ng kampanya laban sa iligal na droga. Bukas anya ang pinto ng kapulisan sa mga nagnanais magbagong buhay. Subalit malinaw ang direktiba niya sa mga patuloy na sangkot sa iligal na droga, hulihin at ikulong.
Patuloy natin ang ating mga ginagawa. Siguraduhin natin na ang mga kriminal na nandyan sa kalsada ay ating nahuhuli at nadadala ng tama Sa husgado. Daanin natin sa tamang proseso, hulihin, inquest, at ipakulong pag kinakailangan. Kung kailangan naman ng interbensyon, gaya sa mga naging biktima ng illegal na droga, kailangan ng interbensyon at pwede naman silang iparehab. Tulungan natin.
Bilang bahagi naman ng pagpapalakas ng peace and order, inatasan na ni General Torre ang Operations, Investigation at Intelligence Divisions ng P N P na tiyaking epektibo at aktibo ang kanilang mga tauhan sa pagpigil sa kriminalidad sa lansangan.
I am directing the Operations Division and uh, the Investigation Division, including the Intelligence Division, to make sure that our monitoring of performance of our personnel on the ground, palagi nating titingnan kung nagagawa ba nila ang pag-reduce ng presence ng kriminal sa kalsada, na-eliminate ba natin ang mga kriminalidad sa ating paligid.
In the heart of changing lives, ako si Brigada Kath Austria ng one oh five point one Brigada News F M Manila, the Music and News Authority.
Max, DriveMax, Brigada Balita Nationwide. Nationwide.
Mga kabrigada, peke umano ang pinapakalat ngayon na video ng China kung saan ay naitaboy daw ang mga bangka at barko ng Pilipinas sa Ayungin Shoal o yung Second Thomas Shoal. Sa mga video kasi na iniulat ng Chinese media, kabilang na ang China Bugle, isang media na affiliated ng People's Liberation Army ng China, Global Times at iba pa, ipinapakita nilang umano'y pananakot at pangharas ng mga Pilipino sa Ayungin na kung tawagin nila ay Ren'ai Jiao. Sagot naman dito ni Philippine Coast Guard spokesperson for the West Philippine Sea, Jay Tarriela, lumang video na ito at hindi na bago. Malinaw o malinaw daw na ang engkwentrong ito ay noong June seventeenth, twenty twenty-four incident kung saan ang mga Pilipino ang hinaras ng China at mayroon pang naputulan ng daliri mula naman sa ating panig. Samantala, hindi pa naman daw ito nakikita ni Defense Secretary Gibo Teodoro.
DriveMax, DriveMax, Brigada Balita Nationwide. Nationwide.
Samantala, sa layuning mapababa ang epekto ng matinding pagbaha sa Metro Manila, inilunsad ni Pangulong Bongbong Marcos ang isang malawakang programa para sa paglilinis ng mga estero sa Kalakhang, Maynila. Narito ang report ni Brigada Jigo Studio, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Opisyal nang inilunsad ni Pangulong Ferdinand Marcos Junior ang Bayanihan sa Estero Program sa Ilugin River o Buli Creek sa Barangay Pinagbuhatan sa Pasig City.
Layo ng programa na linisin at tanggalin ang mga bara sa drainage systems, isagawa ang dredging sa mga estero, alisin ang burak at kolektahin ang mga naipong basura bilang hakbang laban sa madalas na pagbaha sa Metro Manila. Target linisin ang dalawampu't tatlong piling estero na may matinding bara, mabagal ang daloy ng tubig at madalas bahain na may direktang epekto sa mga komunidad sa paligid nito. Personal na pinanood ng Pangulo ang actual clean-up operation sa Buli Creek kung saan tinanggal ng crane sa barge ang mga water hyacinth at isinakay sa dump trucks. Ipinakita rin sa kanya ang mobile recovery facility kung saan makikita ang mga produktong mula sa hyacinth tulad ng paso at charcoal briquettes, pati na rin ang mga recyclable gaya ng hollow blocks at plastic bricks. Nakipag-ugnayan din si Pangulong Marcos online sa mga volunteer at M M D A personnel na sabay-sabay ring nagsagawa ng clean-up sa apat na iba pang lugar sa Catmon Creek sa Malabon, Pinagsama Creek at Hagonoy Retarding Pond sa Taguig at Tapay Retarding Pond sa Taytay Rizal. Sa ngayon, tinukoy ng gobyerno ang dalawang daan at pitumpu't tatlong estero, ilog at bukas na kanal sa buong N C R bilang pangunahing daanan ng baha at tubig ulan. In the heart of changing lives, ako si Brigada Jico Custodio ng one oh five point one Brigada News of Manila, The Music News Authority.
Drive Max, Drive Max, Brigada Balita Nationwide. Nationwide. Tahanan ng bayan, makabayaning pagtutulungan.
Mga kabrigada, matapos nating i-ere kagabi ang kwento at hiling ni Tatay Esmeraldo, isang ama na bagamat may katarata ay malaki ang pananalig sa Diyos na makaaahon ang kanyang pamilya mula sa hirap. Kanina pong umaga, binisita na ito agad ng ating team para tuparin ang kanyang hiling na puhunan sa kanyang planong pagtitinda. Para sa kabuang detalye ng report, Brigada Ann Cortez, ibrigada mo!
Sa pagpapatuloy ng pagtulong natin kay Tatay Esmeraldo, agad na binisita ng ating team ang tahanan ng pamilya Bermudo ngayong umaga. Bagamat hindi natin naabutan si Tatay dahil umextra raw muna ito ngayon sa pagdadrive sa kanyang kakilala.
Ako po si Jovelyn Caboral po, asawa ni Esmeraldo Bermudo. Ano, yung ganun pa rin po. Yung tatrabaho siya kahit papaano, yung meron lang maiuwi kahit pa extra-extra lang. Kahit ano, driver, minsan construction, minsan pahinante.
Sa mga nagdaang linggo, ikinuwento rin ni Nanay Annabel Caboral na marami silang hinarap na dagok sa buhay. Kabilang narito ang pagkamatay ng daladala ng anak ni Nanay Jovelyn.
Katunayan po, namatayan kami kailan lang. Yung anak niya, seven months.
Hmm, ano pong nangyari, bakit namatay po yung bata, Nay?
Ano, infection daw sa dugo, yung baby.
Hmm.
Kailan lang yun, siguro mga dalawang linggo pa lang ngayon, mga tatlong linggo pa lang.
Pero
Nagbabayad pa kami ng mga utang sa ano, eh, sa punerarya pa.
Mga magkano pa po ang utang po ninyo sa punerarya, Nay?
Siguro mga dalawang libo pa.
Mga?
Dalawang libo.
Dalawang libo pa.
Mm, na lang kulang namin. Unti-unti nababayaran naman sa awa ng Diyos.
Pero sa kabila ng mga problemang ito, tuloy lang daw sa paglaban ng pamilya Bermudo. Kinumpirma naman din ni Nanay Jovelyn na isa rin talaga sa plano ng kanyang asawa na si Tatay Esmeraldo ang makapaglako sila ng isda bilang paraan ng kanilang hanap buhay.
Opo, lagi niya naman po sinasabi sa akin yun eh. Kaya lang talaga walang ano, walang pangpuhunan.
Mm, so puhunan din po talaga. Kung magkakaroon po ng puhunan si tatay kahit kaunti po, paano po yung maitutulong nun? Malaki po ba ang maitutulong kahit papaano po kung mabibigyan ng puhunan si tatay?
Opo, malaki-laki naman po.
Kaya bilang tulong para makapagsimula na nga ang pamilya Bermudo, agad nating ipinaabot kina nanay ang pinansyal na tulong mula sa Brigadahan One Tahanan para magsilbing puhunan sa plano ni tatay na paglalako ng isda.
Maraming salamat po rito, Brigada One Tahanan. Malaking tulong na po ito sa amin ng pamilya ko.
Samantala, may pahabol naman ding panawagan si Nanay Annabel para sa lahat nga ng iba pang mabubuti ang puso.
Financial para sa mga bata, para makapagtapos sila ng pag-aaral.
Bakit importante ma makapagtapos sila?
Para din sa future nila. Kasi hindi man na nakapagtapos eh. Hanggang grade six lang ako. Yung anak ko di rin makapagtapos. Kaya
So, ang pangarap po ninyo sa kanila?
mm, sa mga apo lang.
Tunay ngang isang haligi ng tahanan si Tatay Esmeraldo dahil kahit unti-unti na nga lumalabo ang kanyang mata, nananatiling malinaw ang kanyang pangarap para sa kanyang pamilya at ito'y mabigyan sila ng magandang kinabukasan. In the heart of changing lives, ako si Brigada Ann Cortez ng one oh five point one Brigada News F M Manila, The Music and News Authority.
Mga kabrigada, kami po sa Brigada News F M sa pangunguna ni President C E O Elmer V. Catulpos ay taos-puso nagpapasalamat sa patuloy ninyong suporta para tayo'y makatulong kasama ang One Tahanan Party List. Salamat sa lahat ng ating mga volunteers at mga nagbigay donasyon na bilang Pilipino nananatili pa ring buhay sa inyong mga puso ang ating makabayaning pagtutulungan. Mula sa Brigada News F M, maraming salamat, Kabrigada!
Maghapong binantayan upang kumpleto ang balitaan. Kumpleto. Drive Max. Drive Max. Brigada Balita Nationwide.
At mga kabrigada, inyo na pong napakinggan ang DriveMax Brigada Balita Nationwide.
Mga trending na balitang kinalap ng Brigada News F M Philippines, katuwang ang DriveMax Plus Herbal Capsule.
Buong puso kasama ang buong puwersa ng Brigada News F M Philippines in the heart of changing lives, helping and inspiring people to achieve a better life. Kami po ang inyong lingkod. Ako si Brigada Ley Baguio.
At Brigada Sheila Matibag.
Maraming salamat po sa inyong pakikinig. Mula rito sa Brigada News F M Manila, ang nag-iisang The Music and News Authority.
Authority.
Brigada Balita Nationwide. Inyong napakinggan ang DriveMax Brigada Balita Nationwide. Mula dito sa Brigada News F M Manila. DriveMax Brigada Balita Nationwide. Hatid sa inyo ng DriveMax Herbal Capsule.
Ang bahaging ito ay hatid sa inyo ng DriveMax Capsule. Lalaking angat, tumatagal.
Ito ang makabagong tunay na radyo. Makabagong tunay na radyo. Angat sa musika at balita. Balita. Brigada News F M. The Music and News Authority. Brigada in the heart of changing lives.